It's me, Lily! Hala, ba't may dalang kuryente yung isa? Tapos yung isa may espada. Ay, si Mamang Pulis, oh. Naka-crop top. Pakawalan niyo po ako dito. Ba't kamot siya ng kamot? May kuto ba yun? Nako! Ay, hanep! Ang sosyal ng kulungan dito, oh. May inidoro pa. Malinis pa. Pwede namang i-shoot dito kapag iihi at tatae. Mamang Pulis! Mamang Pulis! Takas tayo. Dito, dito. May nakita akong araw. Wop, ups, wops. Ay, tapos dito. Click natin to. Click. Akyat. Up. Click. Ano to? Ba't ayaw? Ay, ba't ayaw? Ayan. Kailangan pala tatlong beses. Tapos, punta tayo dito. Ops. Tapos, ops. Ops. Tapos dito tayo. Ops. Huwag kang lumagpas. Diyan ulit. Ops. Ayan. Tapos, pindutin natin to. Nag-a-appear yun. Ops. Whoops. Ah, ito kunin natin. Tapos, puk natin dito. Ayan. Why? Nalaglag tayo dito. Ayun, no. Diyan tayo nalaglag. Asan yung mamang pulis? Ayun, silipin natin. Yan, silip-silip lang tayo. Tapos, takbo tayo. Ah! Kita tayo ni mamang pulis. Pindutin lang natin to. Tapos, ah, takbo! Takbo, takbo! Takbo! Ah, sige, mamang pulis. Wow! Ay! Apakanoob ko talaga. Takbo ulit! Takbo! Ah! Takbo, takbo! Ah! Habulin mo ko! Habulin mo ko! Ah! Yeah! Ha! Laban ako dun ah. Ha! Ayun si Mamang Pulis oh. Mamang Pulis! Mamang Pulis! Andito ako! Sa taas! Sa taas mo! Di tayo dinig. <laughs> Ayun, Mamang Pulis. Nasa taas mo lang ako. Oh. Ay, nako. Mamang Pulis, kamot ka ng kamot. Yeah! Uy, ang linis. Punta tayo sa kabila. Uy, ano to? Ba't nawala yung inidoro dito? Uy, ang baho, ang panghi. Ito ulit. Oh, eto, malinis. Anong kailangan natin gawin dito? Ay, andito. May shovel. Kunin natin to. Palahin natin to. Yan. Hukay-hukay lang, hukay-hukay lang, hukay-hukay lang. Ay! Andito tayo ngayon. Underground to. Ba't may lava? Kailangan nating lagpasin to. Whoops! Ha! Huh! Whoops! Whoops! May broken pa. Whoops! Whoops! Ito kailangan natin itong bilisan eh. Whoops! Ay! Ha! Nabahan ako dun ah. Ha! Tayo dito. Uy, ano yun? Paniki. Eh, kakatakot.
Ay! Ano yun? Lumilindol. Ano yun? Wala naman ah. Ah! Takbo, takbo! Ah! Apakanoob ko talaga. Gilid, Lily! Ayun! Huh! Ano yun? Grabe. Takbo tayo dito. Oops! Takbo! Saan yung gilid? Ano to? Uy, ito. Dito tayo. Kailangan natin dumaan dito. Ano na naman to? Wala bang ibang daanan? Ito lang. Wala bang mga tao dito? Ayun! My guard! Hmm, saan tayo? Saan yung bukas? Ayun! May bukas. Alisin muna natin yung guard na yan. Hmm, takbo! Takbo, Lily! Ayun! Kailangan daw pindutin to. Takbo ulit! Takbo! Ah! Takbo, takbo! Habulin mo ko! Habulin mo ko! Huh! Hindi niya tayo naabutan. Kawawa tayo pag naabutan tayo. Yeah! Ay! Nako, nakabahan ako. Huh! Ito, ano to? Ito yung exit eh. Di ba tayo makakalusot dito? Gabing-gabi na ah. Ano to? Saan dito? Dito? Ayun, may click. Iba yung elevator nila dito ah. Cafeteria, security. Gusto kong kumain. Dito tayo. Pero sarado eh. Click, click. Ayaw. Kailangan pala natin mag-training. Ayaw tayong pakainin. Ito, click natin to. Wow! Ang lakas mo na, Lily! Whoops! Ah, ganito pala yung effect. Ups, ups, whoops. Naging malakas ka na. Whoops. Whoops. Ah, buti. Whoops, dito tayo. Whoops, ayun. Oh, grabe, dumighay. Busog na busog ah. Ah, nawala na yung power, power. Ayan, kailangan natin akyatin to. Wala tayong ibang option. Up, tayo. Ano to meron dito? Find a ladder. Ah, kailangan natin tumakas dito. Saan tayo hanap ng ladder? Dito? Ayaw. Saan? Saan ba? May C C T V pa oh. Kitang-kita tayo sa C C T V. Tumakas tayo. Ay, eto. Ayan, bumukas. Kunin natin. Ito yung ladder. Tapos, hirap na maakitin nito. Dito. Ano yun? Ba't ang lakas? Ang lakas ng electric fan ah. Oops, oops, oops. Oh, la, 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 la. La, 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 la. Napapalid ako. Oops, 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 oops. Oops, oops, oops. Kailangan mong kumapit, Lily, hanggang sa dulo. Ah! Huh, buti. Nakatawid tayo doon. Ay, naku. Tayo dito. Akyat tayo dito. Eto, dito daw. Ano to? Kailangan, ah, kailangan tong anuhin. Whoops! Whoops! Ay! Nanginginig ako. Ah, dito tayo sa gilid. Oops! Ayan. Tama, tama. Dito tayo. Ayan, dito. Eh, nanginginig ako.
Nanginginig ako. Oops. Ayan. Ayan. Tingnan nyo yung baba, oh. Mahuhulog tayo. Wala na. Naku. Tapos, saan tayo dadaan? Dito? Oops. Kapit ka lang. Kapit ka lang. Kumapit ka lang. Ay! Ah! Ah! Buti, nasalo tayo nito. Hindi, lagot tayo. Ayan. Ah! Kaya natin, guys. Ayan, oh. Ah, isang bagsak na ko. Lagot. Ito tayo dito. Ah, ako'y nanginginig eh. Ay, nako. Close the valve. Saan? Eto. Mm, yan, click. Tapos, saan? Saan ba dito? Ah, dito tayo sa baba. Ups. Huh! Puti. Close. Oh, check na. Ano pa? Ay, andun pa. May, may isa pa. Yan. Dito lang tayo sa gilid. Pwede naman pala dumaan dito. Oo, dito ka lang. Yan. Ayun, wala na yung sa taas. Babalik ba tayo ulit dun? Kailangan natin bumalik. Yan, dito na tayo. Oops, ano ulit to? Parang electric fan ulit to, ah. Yun, malaki ulit na electric fan. Oops! Uy, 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 uy! Ito tayo dito. Oops! Oops! Ay, apaka-noob ko talaga. Kailangan ko na ng tulong nyo. Guys, dito na lang muna hanggang sa susunod. Huwag kalimutan mag-like, share, and subscribe. Mag-comment kayo kung paano ko ito malalagpasan, ha. Paalam!